What's up, right people? And ayan, so today, meron tayong panibagong vlog, finally. Matagal-tagal na rin ako walang sitting vlog. And this time, magkakaroon tayo ng unboxing. Okay, so meron akong mga pinamili rito. Matagal ko na siyang, ano, uh, hindi nagagawa. So, gagawin natin ngayon. Kasi, tinamad ako sa mga bagay-bagay. Hindi ko na sa i-elaborate pa sa inyo dito sa vlog na to kasi gusto ko rin naman na good vibes lang ang ibigay sa inyo. Okay, so mag-unbox na lang tayo para masaya. So, meron ako dito apat na parcels, no, na dumating. One, two, three, ang laki. And four. Ayan. So, itong mga to, itong apat na parcels na to, galing to sa um, TikTok. Okay, so, <laughs> umorder na naman ako sa TikTok. So, tignan natin kung ano yung mga in-order ko. And, uh, gusto ko sana ibalik yung pagiging active ko sa um, pagko-content at the same time pag-affiliate sa TikTok. Pero, ano eh, medyo mataas na ang mga requirements or yung mga standards na hinihingi as an affiliate. So, ayun. And, kaya naman gusto ko na rin maging active dito kasi, grabe, kumita na rin tayo oh, sa pagko-content finally. Yan. So, sana magtuloy-tuloy na. Kumita ako sa ano eh, sa Blue App. So, if you know what I mean. Okay, so sumahod na ako doon. So, ito yung una kong binili. Bumili ako ng t-shirt. Yan. So, meron siyang nakalagay na coffee break. And, uh, meron din nakalagay dito na says love you. Yan. So, that's life. So, meron din akong biniling medyas. Ah, uh, three pieces yata to. Yan, kasi kailangan ko ng mga bagong medyas. Yung mga medyas na sinusuot ko maluwag na. Actually, lahat ng mga binili ko, kailangan ko ngayon. Kailangan ko mag-update ng mga damit kasi yung iba kong mga damit, sumikip na sa akin. Okay, so I admit, tumaba talaga ako ng bongga ngayong taon. Okay, so gusto ko nang bumalik sa pag-workout, pag mag-gym. Uh, Babalik ako ng gym soon, uh, sure yan. Tapos, yun, sumikip nga yung mga damit sa akin. May mga damit na akong hindi kasya na sinusuot ko. May mga kupas na, so kailangan na siyang palitan. Siyempre, para maging presentable pa rin tayo pag humaharap sa mga tao. Yun naman yung lagi kong sinasabi sa inyo, no? Uh, as much as possible, we want to become presentable sa maraming tao kasi it creates impressions, lalo na sa mga taong una mo palang makakasama o makakasalamuha.
So, yan. Medyas, bumili ako. Tapos bumili ako ng dalawang piece, no? So, ang ganda. Ang ganda ng, ano, printed na nabili ko. Yan. So, ito pa naman yung pangalawang parcel na bubuksan natin. Sana, no, kapag ka na-shoot ko na to, ma-upload ko kagad yung video na to as much as possible, no? Para tuloy-tuloy na, masimulan ko na yung habit ulit ng pag-upload ng vlog. Kasi matagal talaga nawala. Yan. So, bumili ako ng... Ah, ano to? Jogging pants. Para sa pants na parang jogging pants. Ah, gets nyo ba? <laughs> Basta ganun siya. Ah, okay. Okay. So, I think mainit to suotin. Sana hindi. Sana mali ako. Pero, ano siya eh, parang, parang dry fit. Pero sana, sana masuot ko siya ng maganda. Kasi, mainit yata to. Sana mali ako. Pero maganda sa in fairness. Yan. Bumili ako ng isang black at saka isang silver yung binili ko. Para mayroon kapalitan. Wala na akong pantalon na sinusuot. So, ito na yung mga bago kong damit na susuotin. Yan. So, ito yung isa. Silver naman siya. I think kasya naman to sa akin. Pero ang wino-worry ko lang yung mainit sa balat. No, sana hindi siya mainit. Para sa jogging pants siya, pero hindi siya yung jogging pants na ano, yung masikip, yung fitted, hindi. Ano siya, yung, tignan mo yung ano niya, yung pa, sa ilalim. Anyway, ayan. So, ito yung binili ko na pangalawa. Pangalawang parcel. So, punta tayo sa ating third. Third parcel. Yan. So, pinilit ko lang talagang mag-vlog. Pasensyahan nyo na ako. Pagpasensyahan nyo na kung anong <laughs> itsura ko. Yeah. Kung basta lang maapag-upload. Yun lang yung goal talaga, maapag-upload. Hindi ko na masyadong pinaghandaan. Ayan. Bumili ako ng isa pang pants. Okay. So, itong pants naman na to, parang corduroy. Tama ba? Ayan. Ito naman yung isa. Mukhang ito yung maganda. Mukhang mas bet ko to. Ayan, oh. Ang ganda niya.
Ah, okay. Akala ko, slacks to, pangpasok, pwedeng pampasok sa araw-araw. Pero mukhang hindi. Ay, may, may ano siya, may mansa. Ano ba yan? Ano? Nakita niyo ba? May mansa siyang malaki. Dito. Although, hindi naman to mapapansin. Ay, hindi ko alam kung mapapansin, pero ang laki. Sa bab- bandang baba ng pants. Ano ba yan? So, well, ganun talaga. What you expect. Di naman to kamahalan. Tapos, tignan mo yung tag niya. Hindi ko alam kung tama ba to, pero bakit ganun? Bakit sira? Tignan mo. Di maayos. So, ay nako. Expect the unexpected talaga. Hindi ko alam kung design yun eh, pero parang hindi naman. Parang hindi lang talaga maayos. Meron akong biniling black din. Isang silver, isang black. So, ito yung black na binili ko. Yan. Uh, ito yung isang black na binili ko. Diba? So, as much as possible, yung mga binibili kong damit, mga minimalist na. Ayoko na ng mga printed na damit. Ayoko na ng ano, maraming mga uh, nakalagay, nakasukbit. Ayan. Yung isa may mansa. Ayan. Sana masuot ko siya. Kahit pampasok. Na-expect ko pampasok siya eh. Punta tayo sa ating pinaka-last parcel. Ito yung polo shirt. Yan. So, bumili ako ng mga polo shirt para meron tayong masusuot na semi-formal, panggala. Okay. Para hindi t-shirt yung sinusuot natin. Kasi minsan may mga biglaang meeting or biglaang client along the way pag nasa labas. So, at least na polo shirt, diba? So, ano na talaga, ang lakas maka-tito. Tito vibes. <laughs> Dati, ano eh, no, ayaw mag-polo shirt. Pero, ngayon, wala. Polo shirt na ang mga binibili. Yan, so bumili ako ng black. So, yung design niya, meron siyang lining-lining dito sa may collar. Sa, sa may sleeves, meron tong lining. So, white. White yung mga lining niya. Tapos, bumili ako ng ganitong design. Yung black din siya, pero iba yung collar. Ibang kulay yung collar niya. Pati yung sleeves, ganun din. Iba rin yung kulay.
Meron naman akong binili na brown. So, ito yung itsura ng brown. Yan. So, maganda siya, diba? Sana lang magkasya to sa akin. Okay. And meron din akong binili na green. So, ito yung pinaka-light color na binili ko. Uh, actually, ang gusto ko ng mga damit na color is black para natatago ang taba. <laughs> Or white. Or pwede naman kahit anong kulay, basta minimalist. So, apat yung binili ko na polo shirt sa kanila. Yan. So, yun lang guys. And I hope na nag-enjoy tayo sa vlog na to, sa pagbabalik ng aking vlog. Pero, ito yung pinaka gusto kong ipakita sa inyo. Bumili ako ng uh, Bini Meal kanina bago ako nag-unboxing. Nasa labas ako, bumili ako ng Bini Meal. So, yung pagkain, ubos na. Pero, ito yung i-unbox natin. Yung Bini card. Uh, so, alamin natin kung ano ang laman ng Bini card na to. Yan. So, ang bias ko talaga sa Bini ay si um, Aiah. Okay, so si Aiah yung number one kong bias sa Bini. Kasi ang ganda-ganda niya. As in, gandang-ganda talaga ako sa kanya. Tapos magaling siyang mag-rap, magaling siya sa fluent sa mag-English, di ba? Parang napaka-klase niya. Although, alam naman natin na mayaman talaga si Aiah. Uh, yung family niya. Sumunod si uh, second bias ko, medyo tie si ano eh. Tie si Mikha at saka si Colet. Okay, minsan si Mikha, minsan si Colet, yan. So si Mikha, gusto ko siya kasi maganda rin siya, no? Alam naman natin, kasi sa mga pang-front ng ano, face card ng Bini. And bumagay talaga sa kanya yung ano, yung red niyang hair. Kasi dati, honestly, hindi ko siya napapansin sa Bini. Matagal na ako nanonood ng Bini. Matagal na ako nanonood ng mga music video nila, pero hindi pansinin yung ganda ni Mikha dati. Okay? Pero nung nag-red hair siya, talagang perfect yung branding niya for that. Tapos si Colet. Yan. So si Colet, isa sa mga gusto ko. Ang cute niya pag meron siyang anger issues. <laughs> Ayan. So si Colet ang isa sa mga naging bias ko din. Tapos pang-apat, si Jhoanna. Si Jhoanna bilang leader ng Bini. So magaling siya mag-lead. Talagang sinusunod siya ng mga kagrupo niya. Yan. So binubuksan ko na guys ang ating card. Yan. Habang nag-uusap tayo. At mukhang nakita ko na! Ah! Oh my God! Mukhang nakita ko na! Nilaan natin kung sino. Hmm, si Colet ba to? O si Aiah? O si ano? Sana si Aiah.
Ay, si Joanna! Meron na ako nito eh. Meron na akong ano ni Joanna. Pero okay lang. Not bad. So ayan, si Bini Joanna ang aking nakuha. Yung meron siyang burger. Meron akong Joanna pero wala siyang burger. Yan. So, yun lang guys. I hope nag-enjoy kayo dito sa aking vlog. Bye!